Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, pinapakita ko po sa inyo guys yung isa po sa viewers po dito sa Sarangani Province, sakop ng General Santos City. Isa po sa beach na tinatawag na Tropicana po. Matatagpuan po dito sa General Santos City. Ito po guys, ang view po ng mga cottage nila guys. Yan po, nakikita ninyo ang karagatan ngayon dahil El Niño. So naglo-low tide po ang karagatan mga guys. Ano mabuti guys.
Kung nandito Dito sa lugar na ito guys, napakasariwang hangin po ang inyong malalanghap
sa lugar na ito guys. Tingnan nyo guys. At ito po guys, yung aming pamilya guys. Nandito po kami guys na nagbabanding-banding, nagpapahangin dahil po guys sa araw po, araw po ngayon ng mainit na araw guys. Kaya po nandito kami nagpapalamig sa tabing dagat po. Kaya nakikita po ninyo yung mga kasama namin na nagsasaya, mga anak namin guys, mga asawa namin, nagpapakasaya sila sa tabing dagat at nagpapahangin guys. Dahil po sa panahon ngayon na napakainit, ito po sa isa sa mga solusyon natin ngayon guys. Sa mainit na panahon, magpalamig tayo sa isang malamig na lugar. Kaya po kung sinong gusto sa inyo magpalamig sa lugar na ito, open po ito. Ang entrance fee lang po niya, ang isang tao kung adults ay 50 pesos lamang po. At libre yung bata na 2 years old na below, libre po, walang bayad po. Sa mga cottage nila ay 500 pesos, may 1,000 pesos. Nakadepende po yan sa kung gaano kaganda ang cottage na magugustuhan ninyo guys. So ito guys, maraming maraming salamat sa panonood. Pakisuporta ang aming channel guys dito sa YouTube.